Guys, nandito na naman po tayo. Magde-deposit po tayo ng pera ngayon. Ito. Ayan. Ayan, guys. Deposit po tayo ng pera. Ayan. Deposit na po natin to. Ayan. Ayan. Deposit na naman tayo ng pera. Ito po yung ano natin, yung part-time po natin na kinita. Kailangan ipasok na natin sa account. Yan, sa account po. Ito yung ATM na gamit ko. Yan, 225 yung kinita natin ngayon. Yan. Kailangan natin ng resibo. Yan. Yan, kailangan po natin na ne. Wala. Ayan na. Okay guys, deposit na natin ang ating kinita ngayon.